Yun, so what is up guys? At syempre, so good morning sa lahat. At ito nga, ayan, puyat tayo ngayon, no, kung makikita nyo.
Sab!
<laughs> Malaki yung ibag natin. So ayan, kahit puyat tayo, masaya naman tayo ngayon kasi paldo tayo kagabi kahit
Ang galing! Ang galing!
nagpuyat tayo guys. So ayan, kagigising ko lang, time check, alas diyes. Tenata. Ah, good morning, paldo! <laughs> So ayan, paldo tayo ngayon. Medyo tinanghali na tayo ng gising. So okay lang yan, kahit natanghali na tayo ng gising kasi ngayon, day off ko ngayon. So mamaya maglalaro pa tayo mamaya. So, so nakapatay na <laughs> yung aircon. So ayan. Whew. So pagod man, pero paldo. At makakain tayo ngayon ng masarap. So syempre, uh, mag-order na lang tayo. At syempre may asikasuhin pa tayo ngayon. So ayan, labas muna tayo guys. Tara, para makita niyo labas namin. Ah, na sinampay. Ito yun. Bata ito yung sinampay amin ah. Patuyo sinampay. Init. Ayan. Sa uh, third floor kami. So ayan. Second game. Sa tuktok tayo ng ano. <laughs> Ito kasi guys, nasa third floor kami kaya medyo ano, mataas. So ayan, mag-almusal tayo sa mga hindi pa nag-almusal, geng geng. So mamaya, uh, abangan nyo pala. Uh, baka mag-live ako mamaya uh, habang naglalaro. Comment, send me GCash. Try natin kasi merong laman tayo eh, kasi pumaldo tayo. Ayan. So papakita natin mamaya. Ayan guys. So, salamat nga pala sa mga viewers natin dyan. Kahit na ako bihira lang ako makapag-upload ngayon kasi sobrang busy talaga. So, iisa-isahin muna natin kasi marami talagang ano, maraming inaasikaso. So, ayan. Ayan, balikan ko kayo mamaya.
A few moments later.
Yun, so ayan guys, uh, update tayo ngayon. Medyo hapon na. <laughs> Ayan. So, nagpahinga lang ako ng konti. Ayan. Ito yung merienda natin, no? Hmm.
Ayan, pansit canton. Saka itlog. Ayan, nakatulog ulit tayo. Tama yan? Yan. <laughs> Labahan. Kakapuyat kagabi. Dahil sa kakapuyat, yan. May labahan, pero merienda pansit canton. So, ayan, mamaya maglal ano, lalabas ako. Magmumukbang ako ng quick quick ni Kuya. So, ayan, abangan nyo yung ano, yung i-upload ko ngayon. Ah, hindi pala. <laughs> Baka bukas. Ayan. Mag-comment kayo doon. So, malay nyo, mambunan tayo. So, ayan, tara, let's go. Okay.